Ate, naku, kinuha isa.
Prito lang yan. So, what's up, guys? What's up? Welcome to my channel, Mamey TV. What?
Sabi naman kita lang.
Yes. <clears throat> So, good morning. No, it's not good morning for me. It's not good morning for me because <laughs> naalala niyo po yung video ko, yung pinost kong video tungkol sa ticket, tapos sa paniniket, tapos doon sa pagbayad sa mismong ng ticket. So, this video, ipapakita ko po sa inyo
Wala akong mantika.
yung totoong ticket. Baka sabihin nyo, nagpahuli ako ha. Hindi po, wala pong driver na gustong driver license. May driver license na gustong mahuli. Kasi ako po, mahal na mahal ko po ang aking license at iniingatan ko po yun. Ayoko po siyang mahuli. Pero dahil sa kasamaang palad, ako po ay nahuli around, ay wow, around. Kala mo naman napakatagal. Kani-kanina lang, paghatid ko sa aking kapatid. So, story muna tayo. Bakit ako nahuli? Baka sabihin talagang nagpahuli. Hindi po. Ako po ay nahuli sa kadahilanan. Hinatid ko ang aking kapatid. Pauwi kasi siya ng trabaho niya ngayon. Tapos po, paghatid ko po sa kanya, ang aking anak ay nag-ets. Nag-ets ang aking anak. So, alangan naman pong mag-ets na yung anak ko eh. Paparating ko pa bago kayo makauwi. Kaya, naghanap po ako ng CR na ano, eh, terminal naman yun. May CR doon kasi terminal nga. Sa kasamaang palad, sa kagagahan ng inyong mami ay hindi ko po nakita ang parking. No parking. Ayun po ang dahilan. So, nagparking po ako sa no parking na nakalagay. Hindi ko siya nakita. Hindi ako nag-ingat sa part na yun. Hindi ko po nakita na nakalagay no parking. Ang sabi sa akin, no, nung poso na ng ticket sa akin ay Tatlong beses daw po siyang pumito para ako ay umalis. Pero dahil wala nga ako doon at naghanap ako ng CR, so hindi ako nakaalis. Tapos pangalawa, nilapitan daw niya ako para sabihin na umalis kasi bawal nga doon. Eh, dahil wala nga ako, hindi pa rin ako nakaalis. Kasi nasa CR nga. Tapos, pangatlo, mabait naman yung poso doon. Hindi sana ako matitikitan kung hindi ako nakita ng CCTV. Nakita ko ng CCTV kaya itinawag sa kanya. So yun, hinintay ako na makabalik nung poso. Tapos, pagbalik ko, ayun nga, natikitan ako. So, natikitan ako ng no parking. Doon, yun ang violation ko, no parking. At ito na nga po ang sinasabi ng ating mami. <laughs> Sorry. Sinasabi ko, ito po yung sinasabi ko. Ito po yung ginamit sa aking paniket. Tignan nyo po ah. Hoy, reminder lang po sa mga ano dyan, baka sabihin, yan, galing-galing, magmamagaling kasi. Hindi ko po ginustong mahuli dahil iniingatan ko ang aking license. Hindi po ako nagpahuli, nahuli lang talaga. Ito po yung original ng ticket. Ordinance Violation Ticket. Ito po yung ginamit nila sa akin. At ito naman po yung ginamit ninyo, nila, ninyo, naninisi, nila. Sabihin, naninisi na naman eh. Ito po. Ayan. So, tignan nyo po, magkaiba po. Magkaiba. Dito po sa ticket sa akin, nakalagay yung kung saan ako nahuli. Ito nga, place of violation. Ayan, nakalagay. Place of violation. Sa crossing ako, Calamba. Tapos nakalagay rin dito yung ano nung kung saan naka-ID, naka-address yung license ko. Ayan. Tapos yung pangalan at pirma nung nantiket sa akin. <clears throat> Excuse me. So, yun nga. Mahal na mahal ko yung license ko kaya nag-iingat ako mag-drive. Pero dahil sa hindi ko nakita, tapos nag-ets nga yung baby ko, kaya ano, ganyan po, natikitan po tayo. So, eto, hindi po ako nagbayad sa ng ticket sa akin kasi bawal po sa kanila yon. Ito po ay ipupunta ko sa munisipyo para doon po ako magbayad. So mamaya, iba-vlog ko din yon para makita ninyo. So yun nga, pupunta ako sa munisipyo mamaya at iba-vlog ko po. Iba-vlog ko at papakita ko na doon ako magbabayad. Tapos, Ang sabi kasi sa akin, nung tinanong ko dun sa POSO, kung mababawasan yung points nung ano ko, driver license ko. Sabi niya, hindi pa naman daw. Pero 2 to 3 days at hindi ko pa po siya nababayaran at hindi ko pa siya naipupunta sa munisipyo, doon na po ipupunta yung violation ko sa LTO. Para doon na po ako mababawasan ng madedemerit. Mababawasan ako ng points. Kaya ayoko yun. Kaya mamaya after lunch pupunta po ako ng munisipyo. So ayun nga. Gusto ko lang yung i-share. Pero hindi ko po ginustong mahuli. Dahil wala pong, kahit sino, wala pong gustong mahuli ng mga driver. Lalo na yung babayarin, tapos isa pa yung points. Kasi unprofessional pa lang kasi yung driver license ko. Gusto ko siya maging professional at ayoko na ayoko sana magkaroon ng violation. Kaya iniingatan ko. Pero, yun nga, nagka-violation ako. Pero, sabi naman, hindi mababawasan ng point. Basta bayaran ko na siya agad. So, ayun lang. Thank you. Thank you po.